Hi mga palangga, ngayon lang uli ako naka-vlog. It's been uh, since nasa Pinas pa kami. Ngayon lang uli ako mag-vlog. Punta kami ng Corpus Christi dahil mag-fishing kami for two days. Sana marami tayong kuha na isda. Yan mga pasahero natin. Si Mother, my uncle. Yan, si Matmat. Stop muna kami dito sa Buc-ee's dahil nag-bathroom at bibili ng mga pagkain. Ayan oh, ang ganda ng bathroom nila dito oh, parang ano oh, daming ano ang tawag niyan. So yan, daming mga ganda ng bathroom nila dito. Parang hindi bathroom. So yan. Touchless lahat. Hindi siya nakita. Hindi siya nabidyohan na nag-touchless sa mga ano. So yan, mga inumin. Nasaan na sila? Ibang klaseng jerky na ano rin na ay chicken, ay turkey. Korean barbecue, ayan. Iba-ibang klase. Merong ano, pero ang mahal ng presyo. Ayan oh. Ayan. Ito na tayo sa ating titirhan ng for three nights. Iniwan na nila ako oh. Naguna-una ang mga kuan oh. Ang mga person, naguna-una ang mga person para. So dito tayo. So yan. Naguna-una man yung mga person ay. Namiya sila oh. Dito kami sa second floor. At ito yung kanyang view. Ay, may mga lola doon nag ano. Yan. So, ito yung ating room.
That it? Huh?
Ha?
Is that it?
Yeah, I, I like the car.
They don't have a trash can in here?
So, meron tayong maliit na mesa dito. May couch dyan. May lutuan. Uy, iba lagi yung nakita ko. Oh, dito naman, may dalawang bed. So, amoy chlorine. So, ito yon. <laughs> So, ayan. Dito kami mangisda tayo. Sana may makuha tayo ng isda. Kaming ano. Okay, let's go!
Horace, Horace Caldwell Pier dahil ni siya. Kusugan hangin, oy, basig way isda ni ba? Yan, dito na naman tayo mag-fishing. Agoy, ang lakas ng alon. Baka walang isda ito. Yan oh, bad weather man siguro ngayon. Pero bukas, okay daw ang weather. So, pero itry lang natin kasi sayang yung araw natin ba na nandito. Yung tiyuhin ko, uh, ano lang siya, tourist visa. Naunsa naman yung
Ito, dito.
wala dyan.
Oh.
Ha? Kanilang, kanilang ang pair nila.
Ha?
Kanilang lang pair. Pilican. Wala, nabulunan.
Nakuha siya no.
Yan. Lumipat na naman kami dito kasi walang isda doon sa pinag sa isang spot na pinuntahan namin. So, dito na naman. Kaso, grabe naman ang ano, oy, windy at saka ang mala, medyo malamig pa. Ayan, oh, may dolphin doon. Oh. Ay, ewan ko kung makakuha ba tayo ng isda. Mga catfish naman yung makuha namin doon. Punta kami doon sa dulo. Yan, oh, ang lakas ng alon, ang lakas ng hangin. Ang daming dolphin dito, oh. Saan na ba yun? Ayun, oh. Yung mga palangga, ayan, nag-fishing kami dito. Sus, wala may isda man, oy, kasi habagat.
Ah, siguro ito isda niyang gigukod.
Mm, yan, oh, walang isda. May dolphin dito. Saan na ba yun?
Siya.
So, ayan, ang ating morning dito. Walang kuwang isda.
Ah, hello.
Sus, ang dolphin. Nag
Takot ang mga isda niya pag na ano. Oh, Mas po po.
dua, tara.
Bawa diri oy.
Tara, naglib kuan-kuan ray, nagsumi nagswimming swimming.
Di makulog ka eh. Top dapi. Top dapi dito ka kira hulog.
Tara. <laughs> Kuan sa dolphin oy.
Pero sa mga aris Kabuka sa wakas
Ayan. <laughs> Nakawakas, nakakuha ra jud mig isda. Unsa ni nga isda? Oh, croaker man siguro na.
Okay.
Ang dolphin nagduwa-duwa sa unahan sa barko. Ayan.
Ang laki ng barko. Taasa day ani nga barko oy.
Ha?
Abi na
Kadako na. Uy,
Ha?
oo, murag ikuan, tukod. Kaya nalayan ko dahil siya.
Alalaya.
Nako ka lagi mga unang mga ano, abi lagi alalay.
Ah, di man kayo trabaho niya.
Ang sa sunod ana. Ha? Mga gas.
Ah, kuan ko. Puro material. Yan, nakakuha kami ng crabs.
Siya tambok. Dili ko kaning nylon.
Mm. Ang mga mananagat na walay kuha. <laughs>
Ay, diha ka talaga ilap yung.
<laughs>